Magandang umaga po mga idol. <clears throat> Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng rubber dumper ng motor. Ito nga pala idol ang ating gagawin, gulong ng loader. Yan mga idol, gagawin natin rubber dumper. Ito idol, sample natin. Meron dito idol yung kabitan. Ayan siya. Ito yung lalagyan natin mga idol. At yung binili daw ni boss eh, ilang ano? Wala pa daw isang buwan mga idol. Bili ni boss, sira na. Eh, dito yan mga idol. Wala pa isang buwan eh, sira na ang kanyang nabili. Kaya nagpasadya sa atin mga idol ng ano, gulong ng loader. Yan. Ulit tayo mga idol. Kailanganin sa apat. Ito idol ang gawa natin pagka nasira ni boss ng isang taon eh, balik sa mga idol, wala nang bayad. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang panonood sa aking video mga idol. Sana po mga idol, hindi kayo magsawa manood sa aking mga content dahil puro lang talaga guma idol, puro hiwa. Ito lang kasi idol ang ating hanap buhay. Bawas tayo dito ng isa. Idol, hiwain na natin. At mga idol, pantay lang natin idol, natin guhitan. Ito nga pala idol, eh, malakas ngayon sa atin itong mga rubber dumper. Pumunta pa kanina mga idol eh. Kailangan idol eh, kalas talaga dala tong ganito mga idol. Para naisisingit ko. Opa, na. Yari na naman yung talim natin na idol. Mukhang may bakal o ano ba ito natamaan.
Ito na idol. Unti-unti na natin idol hulmahin doon para sumakto doon sa kabitan. Sa nagtatanong nga po pala dyan mga idol sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po. Si Chulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mga idol, at unti na nating hulmahin para magaya natin idol yung original. Ito idol ang gawa natin, liliitan natin ang mga butas nito para sulit talaga si boss. Hindi natin gayahin yung original na ito na malaki ang butas. Mga idol. Idol eh, dito idol, ganito trabaho eh, tiyagaan lang mga idol para makabuo tayo idol ng isang seat. Lagyan natin idol ng ano, may lock pa siya idol. Kaya natin ginuhitan idol, may lock siyang ano, para hindi siya sumabit. Ayan mga idol, kaya may guhit siya mga idol. Mayroon siyang ganito. Kita ba? Kaya kailangan idol, eh, lagyan din natin ng pinakakanal para lapat siya. Kaya mga idol, at tatlo pa mga idol. Ito na mga idol, pang last. Ayan. Kaya nagawa na natin idol yung tatlo. Hindi ko na idol binidyuhan kasi masyado nga haba ang oras natin mga idol. Kaya ito idol, last na to. Pasensyahan nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Tabi lang kasi tayo ng kalsada. Ayan mga idol, at medyo maingay yung ating kapitbahay. Sa mga idol at kunting ano lang mga idol. Sabi natin sukat na naman.
Lagyan natin ng kanal na naman mga idol dahil mayroong ano doon kakabitan. Ingay ng sasakyan dito mga idol sa ating shop. Maraming dumadaan na sasakyan. Kailangan ito idol, ilapat na lapat talaga yung gawa natin. Ayan siya mga idol at bubutasan na natin. Ayan mga idol. Kailangan idol, sentro-sentro ang ating butas dito mga idol para pagkabit eh lapat na lapat siya. Kaya mga idol, at tanggalin na natin ito idol. Nandito ako idol, pag gumawa ako na ayaw kong gumawa ng parisan lang dala. Kailangan idol eh, nililiitan ko kasi ito dito idol ng butas. Tulad nito idol, paano ko i-ano yan. Ayan, kaliit. Ang laki nito. Kaya hindi ako gumagawa idol pag ito lang ang dala. Kailangan idol gulong at saka ito kasi nililiitan ko pa yan dito. Para idol yung gawa natin eh sulit ang ating customer. Bantayan natin ko dito idol. Ayan siya mga idol. At may gawa na tayo idol na hindi ko na binidyohan to mga idol. Ayan. Ngayon kakabit na natin yan. Siya mga idol. Oh. Mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin para matapos na to ni ikabit ni boss. Si boss nga pala ito idol nag ano, tanggal. Siya mga idol. Oh. Kailangan idol eh. Ano talaga yan? Lapat na lapat yan mga idol. Kaya yan idol mayroong ganito. Dito yan sa gilid. May nakaumbok yung gilid niya. Ito mga idol, at ikabit na natin ang sprocket.
Sa ano yun, labas.
Ito na mga idol. Wala kanina idol. Ano kaya hindi makabit?
Tingnan natin idol ng konti yan. Pinala natin ang guma para lumapat. Yan idol, pagka hinigpitan pa yan, lapat pa yan mga idol. Kasama nga pala kabit niyan mga idol. Nasa na natin ito. So idol, eh, sulit dito ang ating customer. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo po ang ating video, pakishare naman po mga idol at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito na mga idol at ikakabit na ni boss. Boss, ah. Ayan na mga boss at mga idol pala at kinabit na ni boss. Ayan. Kahapon pa siya pumunta mga idol, hindi natin magawa dahil marami tayong gawa kahapon. Pinabalik ko lang siya ngayon para kako masingit. Yan nga pala idol, it's okay natin si boss sa mga busing ng truck. Sa atin din nagpapagawa. Ayos siya mga idol, yung dati niya oh. Durog-durog. Kaya wala pa daw isang buwan yan, sabi ni boss. Ay si boss. Kaya nagpasadya na siya sa atin. Mga idol, ang ating gawa. Ayan. At yan ang ating ginawa mga idol, yung gulong na yan. Gulong ng loader. Ayan siya. Ayan mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat at magandang umaga.